One, oh, six two zero. Baka ito na yun.
Ah, sino po sila?
Magandang umaga po. Ah, ako nga po pala yung katulong na...
Ah, ikaw yung bagong katulong na pinadala ata ng agency dito sa mansyon.
Opo, ako nga po yun. Pasensya na po ngayon lang. Medyo naligaw po kasi ako eh.
Ah, sige. Pasok ka sa loob kasi medyo mainit na eh.
Thank you po.
Tsaka ako na magdadala ng gamit mo.
Thank you po.
Tara. Huwag ka mag-alala kasi okay naman yung mga amo dito eh. Maliban lang dun sa isa. Sige, tuloy ka. Ah, maupo ka muna kasi medyo mainit galing sa labas eh.
Okay.
Baka napagod ka. Alam mo, sana magtagal ka dito kasi medyo mahigpit din yung isang amo dito eh.
Ah, ganun po ba? Pero pagkasikapan ko pong lahat.
Mabuti naman kung ganun. Tsaka huwag kang mag-alala kasi kung kailangan mo ng tulong, pwede mo naman akong tawagin eh.
Thank you po.
Jay! Tabi ka nga dyan.
Ah, ma'am, si... Ano nga ulit pangalan mo?
Ah, Leia po.
Si Leia po, yung bago pong kasambahay natin dito.
Hello po, ma'am.
Kasambahay? Jay, saan mo naman napulot yan?
Eh,
Mukhang galing pa sa probinsya.
ah, ma'am. Eh, siya po yung pinadala ng agency.
Okay? Marunong ba yan magtrabaho ng maayos?
Ah, ah, ma'am, hindi ko po alam, ma'am, eh, kasi kakarating lang po. Tsaka, pwede naman po kayo magtanong sa kanya, ma'am.
Ay, na, naku, ma'am.
Ano?
Gagawin ko pong lahat. Papanatilihin ko pong malinis ang bahay ninyo.
Sigurado ka? Kasi ngayon pa lang, tinitignan ko yung tsura mo. Parang hindi ka na nagsasabi ng totoo eh.
Ah, ma'am, nako, alam mo ba, ako galing dito.
Sinabi ko bang kausapin mo ko? Gawin mo yung trabaho mo ng maayos ah. Kasi pag ito nagkamali, hindi lang siyang mananagot. Pati ikaw.
Hmm?
Kuha mo?
Apo. <laughs> Apo.
Buti naman.
<laughs>
Wow! Parang ang close niyo na.
Ay, nako, ma'am, eh, ganun talaga siguro po pag parehas na galing probinsya. Mabilis mag...
Hmm.
Alam niyo na po.
Ah, kaya.
Mm.
Bagay kayo.
Anyways, i-training mo yan ng maayos ah. Ayaw ko ng madumi na kasambahay. Okay?
Opo, ma'am.
Gusto ko talaga nito ni ma'am. Alam mo, pagpasensyahan mo na yun si mama. Eh, syempre, ang aga-aga, mainit yung ulo. Tsaka pagod lang sa trabaho yun.
Oo nga po, nagulat po ako. Pero okay lang po yun. Sanay na po ako sa ganun. Siguro nabigla lang po siya sa akin.
Siguro nga, eh, paano ba naman kasi, kamukha mo si Tera, kaya yun.
<laughs>
Ah, sige na, ako na maghahatid ng bag mo sa kwarto mo. Itutour kita dito sa bahay.
Thank you po.
Halika. Ano? Kumusta yung bahay? Ayos naman, di ba?
Opo, napakaganda po at napakalaki.
Oo. So, paano? Ah, puntahan ko muna yung sasakyan na kasi may ayusin pa kasi ako eh. Kasi mamaya may lakad kami ng boss ko.
Okay po. Thank you po ulit.
Sige, may iwan na kita ah.
Okay po. Ang ganda.
Hoy, ano yung kinakalikot mo? Ha? Tsaka teka lang.
Ah.
Bagong mukha ka dito ah.
<laughs> Hello po, sir. Ah, nagagandahan lang po ako sa vase ninyo. Ako nga po pala yung bago ninyong kasambahay.
Kaya naman pala eh. Siguro galing kang probinsya, no?
Ay.
Paano mo lang kasi? Yung mga bahay niyo doon, gawa sa kahoy. Kaya mga mga ka dito sa bahay na to eh.
<laughs> Kuya, baka naman gusto mong turuan niya na hindi maglakad ng kinakaladkad yung tsinelas. Rinig na rinig ko sa taas.
Alam mo, kaya nga eh. Alam mo, dapat mag-ingat tayo dito eh. Baka mamaya, pati magagamit sa bahay, iuwi niya pa.
Oo nga.
Tsaka alam mo, ingatan mo yung mga alahas mo. Tsaka, pwede ba, huwag mong pasukin sa kwarto mo.
Siyempre.
Tsaka sigurado naman ako na hindi naman magtatagal to eh. Alam ko lang kung anong gagawin mo dito.
<laughs> Nagsasabi mo, mabait kaya ako.
So ano pang ginagawa mo, ha? Di ba ang sabi mo, katulong ka? Kumuha ka ng walis, maglinis ka.
Ano na naman yan?
Tita. Eh, tita, tinuturuan ko lang tong bago niyong katulong eh. Mukhang walang alam sa trabaho eh.
Tsaka tama lang naman na turuan yan.
Alam mo, Iha, ganito na lang. Ituturo ko muna sa'yo kung saan ka mag-uumpisa, ha?
Para matrato ka ng dalawang ito ng tama. Ha? Halika muna.
Thank you.
Alam ko, malayo pa ang pinanggalingan mo.
Teka lang, tita. Masyado ka naman close sa babaeng yan eh.
Ay,
Baka mamaya mahawahan ka ng sakit eh.
hayaan mo na, hayaan mo na. Huwag mo na silang pansinin. Halika na.
Ano to si Mama Merly?
Ako, alam mo kung ako sa'yo.
Kakilala niya pa lang. Feeling close na agad.
Kaya nga eh. Alam mo kung ako sa'yo, paalisin mo yung babaeng yan. Baka mamaya makuha niya yung atensyon ng mama mo. Ikaw rin.
Ako? Mawawala ng atensyon? Hindi ba ako ang anak sa bahay na to? Huwag ka mag-alala. May naisip na ako. At pag natapos na ako sa kanya, lalayas yan.
Ah, Leia.
Ay!
Magtubig ka muna oh. Kasi mukhang pagod ka ata sa trabaho eh.
Ay, thank you.
Tsaka mukhang mabango yung niluluto mo. Ano ba yung niluluto mo?
Ah, adobo. Para mamaya.
Adobo? Mukhang masarap yan ah. Mukhang mapapalamon ata ako mamaya niyan.
<laughs> Pero thank you nga pala dito.
Aba, ayos lang yun. Tsaka maliit na bagay lang yan. Siya nga pala, Leia.
Sandali.
Pag may kailangan ka ha, tawagin mo lang ako.
Hmm?
Kasi andyan lang naman ako sa labas eh.
<laughs> Sige, thank you.
So, paano? Mauna na ako.
Okay.
Baka meron kang gustong iutos. Pwede mo sabihin sa akin para hindi ka na mapagod, di ba?
Hmm, sa akin wala naman akong kailangan. Lahat naman nandito kaya okay lang. Thank you.
Sigurado ka ha?
Mm-mm.
So, paano? Alis na ako. Alis na talaga ako.
<laughs> Oh, okay.
<laughs> Sige, mauna na ako ha.
Oo. Thank you.
Wow! Ang sipag naman.
Ito po, Ma'am Merly.
Alam mo, mukhang hindi kami nagkamali sa pagkuha sa'yo. Kasi alam mo ba, yung mga kabataan ngayon, wala nang ibang ulam kundi mag-cellphone, puro wait-wait lang. Pero ikaw, masipag ka. Um, ano ba yung niluluto mo?
Ay, adobo po para mamaya.
Alam mo, napakasipag mong bata ka.
<laughs> Thank you po.
Mm-mm. At saka,
Ginagawa ko lang naman po ito para kila Papa.
Then, naiwan ko po siya dun sa amin eh. Kaya, para matulungan siya, ginagawa ko po talagang lahat.
At saka, saan nga pala galing ang kwintas mo?
Ah, eto po ba? Bigay po to ni Papa bago ako umalis. Para daw magabayan ako kahit na malayo siya. Kaya tinuturing ko na rin po itong swerte sa buhay ko. Bakit po ba?
Ah, wala naman. May naalala lang ako.
Okay lang po ba kayo?
Oo, ayos lang ako. Um, siya nga pala, may mga bisita tayong parating. Ah, pakiayos na lang yung kwart mga kwarto.
Okay po.
Ha?
Okay po. Sure po kayo, okay lang po kayo ha?
Oo, ay ayos lang ako.
Yung baso.
Tay,
Ah, ayun anak.
tatanong ko lang po sana. Kailan niyo po ba ako balak pagpaaralin? Sabi po kasi ni Aling Nena, meron daw pong libre sa bayan.
Alam mo, nung pa man gusto na talaga mapag-aralin eh. Kaso, alam mo naman, pagkain nga, nahihirapan pa akong hanapin eh. Yung pag-aaral mo pa kaya. Eh, kahit naman libre yung eskwelahan, paano yung panggastos mo, yung pambaon mo, yung uniform mo? Eh, magpasensya mo talaga si tatay ha. Di ko pa talaga kaya eh.
Okay po, Tay. Naintindihan ko po. Pero, what if magtrabaho na lang po muna ako para makatulong ako sa'yo?
Ah, sigurado ka ba sa gagawin mo, anak? Tsaka, ano man trabaho kung papasukan mo?
Hmm, kasambahay.
Sigurado ka bang kaya mo yan?
Wala namang choice, Tay eh. Tingin ko naman kaya ko rin.
Ikaw, basta mag-iingat ka palagi, ha?
Apo.
Sige na, ah, magluluto lang ako. May natira pa naman tayong tuyo dyan. Tapos, kumain ka na rin, ha?
Okay pa.
Leia?
Po, Ma'am Merly.
Leia, iha! Halika nga muna, iha. Pakilinis nga muna yung kwarto. Kasi mamaya may darating kang bisita. Ha?
Ah, okay po. Ako na po bahala dun.
Mm. Oo, salamat, iha.
Apo. Ah, Ma'am Merly, salamat po ulit sa pagtanggap sa akin.
Mm.
Hindi niyo po alam kung gaano po ko talaga napakalaking tulong to.
Alam mo, iha, mabait kang bata. At saka nakikita ko sa'yo yung sarili ko dati. Kaya pagbutihin mo lang lagi dito sa bahay, ha?
Apo, huwag po kayo mag-alala. Sige po, lilinisan ko na po yung kwarto.
Mm, sige, iha. Salamat!
Napansin mo ba yung ugali ng bagong kasambahay?
Yan ang sinasabi ko eh. Dapat nga dati pa yung pinalis na natin yun.
Ang laki-laki ng ngiti pagkasama si Mama. Sino bang tingin niya sa sarili niya? Kasambahay lang naman yun.
Alam mo, di ba may plano ka? Kahit kaya hindi mo na lang gawin.
Ito ang aking kwento, pag-ibig na nawala, ngayon'y bumabalik sa'kin.
Leia!
Sugatan man ang puso,
Ma'am, sandali lang po.
Bilisan mo!
hinding hindi susuko dahil sa wakas nakita ko ang katotohanan.
Opo, ito na.
Sa bawat luha na bumagsak, may dahilan kung bakit.